Ayan, magandang araw sa lahat. Ito lang po ay IPAMALAS T V. Paano ba natin malalaman na may laman na ang isang kamote? Ano guys, ito ang ating video. At kung bago ka pa lang sa aking channel, yan, pakisubscribe, like and share na lang guys. At pakipindot ating notification bell ano, para update ka sa ating mga gagawin pa mga video. Ayan. Kaya nandito tayo ngayon sa ating tanim na kamote parang magbigay ng idea sa inyo kung paano malalaman natin na may laman na ang isang kamote. Ayan, malalaman natin guys ang isang kamote. Ayan. Pakita natin sa inyo. Kung nakikita nyo itong bulaklak na to, ito yan ang bulaklak ng kamote, ano? Yan, yung violet na yan. Yan. Isa guys ito sa, da, sa paraan para makita natin na may laman ang isang kamote kapag ang isang kamote ay namumulaklak na. Ayan. Depende sa variety ng kamote ng ating tanim. Mayroon namang kamote na tatlong buwan na talagang may laman na siya. Pero para sa akin, para sigurado, para malaman natin na may laman ang kamote, nagtitingin ako kung may bulaklak na ang isang kamote. Ano? Ayan, di bali, ito nga. Hanap tayo ng laman. Ah, ito, ito. <clears throat> Lapit, lapit.
Oh, wow.
Hmm. Ayan na guys, kung makita nyo nga, ayan ang kanyang laman.
Laki.
Hmm. Ibig sabihin, totoo, totoo guys yung kapag may bulaklak ng isang kamote, ibig sabihin ay may laman na yan o naglalaman na siya. Ibig sabihin, umpisa na siyang maglaman. Ayan, ano guys, kaya <clears throat> ito ang batayan natin kapag mayroon ng laman ang kamote. Tingnan lang natin sa baging niya kung yan ay may bulaklak na. Sabihin niya sa mga baging niyan ay nag-uumpisa na yan na maglaman. Ayan. Pakadali lang natin na malaman na may laman ang isang kamote. Yan, yan ating basihan, ano. Kaya kung tayo magtatanim ng kamote, ayan, antayin muna natin na mamulaklak ito para alam talaga natin na may laman na siya o naglalaman na siya. Ayan. Kaya ang kamote guys ay napakaganda nito, napakasarap nito. Ito ay isang fruit crop na masustansya na kahit saan natin itanim ito ay ito ay naglalaman, ano, basta bubuhaghagin lang natin ating lupang pinagtataniman, ito ay maraming laman o ilalaman kapag magtanim tayo ng kamote. Ayan. Kaya ayan ano guys, di bali alam nyo na kung paano malalaman natin na may laman na ang isang kamote. Ayan. Punta tayo dun sa iba nating kamutihan para ipakita sa inyo ano na hanap tayo ng ibang laman para makakuha na tayo ng lagain.
Ayan guys, ito pa. Ayan, kung makikita nyo, ayan ang laman, ano, nag-uumpisa na siyang maglaman. Labas na ang kanyang laman, no. Ayan, kaya mabilis lang natin malaman na may laman ang kamote kapag yan na may bulaklak na. Ito pa, may mga maliliit na siya. Ibig sabihin, hmm, yan, nag-uumpisa na siyang maglaman.
Oh, ito pa, ito pa. Oh. Oh.
Malaman ang kamote, ano guys, kapag ganitong namumulaklak na talaga ang kamote.
Yan pa.
Nauna pa ang manok.
Hmm, yan. <laughs> Yan, nakakuha na tayo. Ito ay makakakuha na tayo dito ng lagain. Yan, ano guys. Yan, may mga laman na din yan. Kasi may mga bulaklak na yan.
Yun mga ngamuti lang ang dai, dai marunong.
Na. Yan, may mga bulaklak na oh.
Yan na, umulan na.
Yan. Yan, umuulan na guys. Di bali, yan lang guys ang may share natin sa inyo, no, para malaman natin na may laman ng isang kamote. Yan nga, tingnan natin na may bulaklak na. Ibig sabihin niya ay nag-uumpisa na siyang maglaman o mayroon na siyang mga laman na gaya nito. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po IPAMALAS T V. Bye-bye!